Tulad ng ibang love story na puno ng sorpresa, parehong hindi inasahan ng True Faith vocalist na si Medwin Marfil at ng kanyang partner na si Mark Angeles ang pagkakabuo ng kanilang pag-iibigan. Narito ang kanilang love story. The Philippines Showbiz List presents Love Story nina True Faith vocalist Medwin Marfil at Mark Angeles. Reunion Sparks. Sina Medwin at Mark ay batchmates noong high school, ngunit hindi nagtagpo ang kanilang mga landas. Si Medwin, isang introvert student na may kakaunting kaibigan, ay malayo sa grupo ni Mark, nakasapi sa masiglang barkada na kasama si Nino Muhlach. Bagamat nag-aaral sila sa parehong eskwelahan, ang kanilang mga taon sa high school ay ginugol sa hindi pagkakakilala sa isa't isa na walang indikasyon ng hinaharap na naghihintay sa kanila. Masasabing sadyang iba gumawa ng kwento ang tadhana dahil makaraan ng ilang taon, nag-organisa ang kanilang batch ng isang reunion. Ito ay isang kaganapan na magbabago ng takbo ng kanilang mga buhay. Ang bandang True Faith Medwin ay inimbitahan upang mag-perform na nagbigay ng perpektong pagkakataon para sa mga dating magkakaklase na muling magkasama. Dito sa reunion na ito, unang nagkakilala ng lubusan sina Medwin at Mark. Ito ay nagbigay ng tamang pagkakataon para sa kanila upang masimulan at matuklasan ang mga koneksyong kanilang pinalampas noong mga taon ng kanilang pag-aaral. Habang sila'y nag-uusap, natuklasan nila Medwin at Mark na sa kabila ng kanilang magkaibang karanasan sa high school, marami silang pinagkakasunduan at pareho ng values. Mula sa unang pagkikita, unti-unting lumalim ang kanilang pagkakaibigan. Ito ay naging matatag na pundasyon ng kanilang relasyon na unti-unting namulaklak hanggang sa naging pag-iibigan. Ang pagkakabuo ng kanilang pagsasama ay batay sa respeto, pag-unawa at kasiyahan ng muling pagkakatagpo. Love knows no distance. Ang kwentong pag-iibigan nina Medwin at Mark ay isang halimbawa ng kung paano nagtagumpay ang pag-ibig sa kabila ng mga hamon ng long-distance relationship. Nagsimula ang lahat noong April 2021 nang muling magkonekta sila sa pamamagitan ng Facebook. Ang kanilang mga pag-uusap ay nagsimula bilang simpleng kamustahan, ngunit mayroong kakaibang kislap na agad nilang naramdaman. Pagdating ng June 2021, muling nagkaroon ng pagkakataon sina Medwin at Mark na mag-usap. Sa panahong iyon, mas naging seryoso ang kanilang mga pag-uusap at nagkaroon ng mga revelasyon tungkol sa kanilang mga nararamdaman. Ayon kay Medwin, si Mark ang gumawa ng unang hakbang para ipahayag ang kanyang nararamdaman hanggang sa nagkaaminan na may gusto sila sa isa't isa. Ang kanilang damdamin para sa isa't isa ay lumalim sa bawat pag-uusap na nagpatibay sa kanilang relasyon kahit na sila'y magkalayo. Aminado si Medwin na isa sa mga hamon na kinaharap ng kanilang relasyon ay ang pagiging malayo sa isa't isa.
Anya, hindi niya basta-basta maiwan ang kanyang karera bilang bokalista ng banda sa Pilipinas sapagkat ang True Faith ay isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay at hindi niya maaaring talikuran ito. Sa kabilang dako, si Mark naman ay hindi basta-basta makakauwi mula sa US dahil sa mga benepisyong natatanggap niya doon. Kaya nagpasya silang magtiis pansamantala. Isa sa mga pangunahing hamon ng kanilang LDR ay ang magkaibang oras ng Amerika at Pilipinas. Ang kanilang magkaibang schedule ay naging hadlang sa kanilang komunikasyon, ngunit nahanap nila ang paraan upang mag-adjust at maglaan ng oras para sa isa't isa. Ang pandemya ay nagdala ng mga hindi inaasahang balakid sa kanilang relasyon. Ayon kay Medwin, wala naman silang naging major difficulties na hinarap sa LDR. Ngunit pag-amin ni Mark, naging frustrated sila na hindi sila makapag-meet in person dahil sa lockdown na dala ng pandemya. Dahil sarado ang US Embassy, hindi makapag-apply ng visa si Medwin. Sa kabilang banda, hindi rin makauwi si Mark sa Pilipinas dahil sa 14-day quarantine na parte ng safety protocols noon. Sa kanilang pagkadismaya, umabot sila sa puntong tinitingnan ang posibilidad na magpunta sa Mexico o Costa Rica para lamang magkita ng personal. Nagkaroon sila ng ideya na pumunta sa Costa Rica dahil sa isang kaibigan ni Mark na may bahay doon. Ngunit bago pa man nila masimulan ang plano, may magandang balita na si Medwin kay Mark. Magkakaroon ng US tour ang kanilang banda kasama ang ibang OPM artist. Para kina Mark at Medwin, love will always find a way. Napatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay walang kinikilalang distansya. Ang kanilang pagsusumikap, pagtitiis at pagmamahalan ay nagsilbing inspirasyon sa maraming nagmamahal na kaya nilang lampasan ang kahit anong pagsubok basta't magkasama sila. A Wedding to Remember. Sa isang simpleng seremonya sa US noong May 11, 2024, ikinasal sina Medwin at Mark. Ang desisyon na magpakasal ay ginawa bago bumalik si Medwin sa Pilipinas na nagpakita ng matibay na pananaw ni Mark para sa kanilang pangmatagalang kinabukasan. Ang kasalan ay inayos ng mabilis sa loob lamang ng 2 linggo ng paghahanda. Ayon kay Mark, ang desisyon na magkaroon ng formal na seremonya ay para masolidify, formalizing yung commitment. Nais nilang ipakita sa lahat ang kanilang pagmamahalan at ang kanilang pangakong magsasama sa kabila ng lahat ng pagsubok. Naniniwala sila na ang karapatang magpakasal ay hindi dapat limitado lamang sa mga heterosexual na magkasintahan. Ang kanilang kasal ay simbolo ng pantay na karapatan at pagpapahalaga sa bawat uri ng pag-ibig. Sa makabagong panahon, maraming tao ang nagpapasya kung ilalahad nila ang kanilang relasyon sa publiko. Para kina Medwin at Mark, mahalaga ang maging bukas tungkol sa kanilang pagmamahalan. Sa pamamagitan ng kanilang kasal, nais nilang magbigay ng inspirasyon at mensahe sa lahat na okay lang na ipakita at ipagmalaki ang pagmamahalan, anuman ang kasarian.
Ang pagtanggap ng mga kasamahan ni Medwin sa bandang True Faith sa kanyang desisyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang paglalakbay ni Mark. Unti-unting naihanda niya ang kanyang sarili at ang kabanda sa kanyang nalalapit na pag-alis upang mas tutukan ang kanyang personal na buhay at relasyon kay Mark. Ang seremonyang naganap ay simple, ngunit puno ng pagmamahalan at kahulugan. Sa loob ng 2 linggo ng paghahanda, naging matagumpay ang kanilang kasal na isang patunay na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa laki o engrandeng selebrasyon, kundi sa sinseridad at tibay ng damdamin. Ang kasal na Medwin at Mark ay isang inspirasyon para sa lahat ng nagmamahalan, lalo na sa mga nasa LGBTQ+ community. Second thoughts. Matapos ang simpleng seremonya ng kanilang kasal, isang tanong ang bumalot sa isipan ni Medwin. Nagdadalawang isip siya sa harap ng desisyon na ito. Nang tanungin siya ni Mark tungkol sa pagpapahayag sa publiko tungkol sa kanilang kasal, nagkaroon siya ng mga tanong sa kanyang isipan. Ipinakita ni Mark ang kanyang pag-aalala kung handa na ba si Medwin sa mga posibleng reaksyon ng ibang tao. Binigyang diin niya ang kahalagahan na siguraduhing handa si Medwin sa mga posibleng hamon at katanungan mula sa publiko. At base sa sagot ni Medwin, pinaabot niya na hindi mahalaga kung ano ang sasabihin o iisipin ng iba, kundi ang maging tapat at totoo sa sarili at sa kanilang relasyon. Para kay Medwin, ang desisyong ito ay hindi lamang tungkol sa kanilang kasal, kundi pati na rin sa kanilang pagkakakilanlan sa publiko. Nagdududa siya kung paano ito tatanggapin ng mga tao at kung paano ito makakaapekto sa kanilang buhay. Subalit sa kabila ng mga pag-aalinlangan, pinagtibay niya ang kanyang konsensya at pinili ang pagiging tapat sa kanyang sarili. Dahil sa kanyang pagiging tapat sa sarili at sa tulong ng suporta mula kay Mark, natagpuan niya ang lakas ng loob upang ihayag ang kanilang kaligayahan. Naniniwala siya na ang pagpapahayag sa publiko ay hindi lamang tungkol sa kanilang sarili, kundi pati na rin sa ibang tao na maaaring makakuha ng inspirasyon mula sa kanilang kwento. Sa kabila ng pagdadalawang isip, napagtanto ni Medwin na ang pinakamahalaga ay ang suporta at pagmamahal na ibinigay ni Mark sa kanya. Sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay, natutunan niyang mahalaga ang pagiging tapat sa sarili at sa kanyang mga desisyon. Ang suporta ng kanyang asawa ay nagsilbing gabay at lakas ng loob sa kanya sa harap ng mga hamon. Love wins. Ang kwento nina Medwin at Mark ay isang magandang halimbawa ng pagmamahalan na kayang lampasan ang anumang balakid. Ang kanilang kasal ay hindi lamang isang personal na tagumpay, kundi isang hakbang tungo sa mas malawak na pagtanggap at pagkilala sa karapatan ng bawat isa na nagmamahal.
Ang kanilang pagsasama ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal ay walang kinikilalang hangganan at ang bawat isa ay may karapatang ipagmalaki ang kanilang relasyon. Sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay, ipinapakita nina Medwin at Mark na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa kasarian o distansya, kundi sa katapatan at dedikasyon sa isa't isa. Sa bawat pag-uusap, bawat pagtawa at bawat luha, pinatunayan nilang ang pag-ibig ay walang hangganan at ang tunay na pag-ibig ay nagtatagumpay sa kabila ng lahat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!